Po ba, ilan po ba anak nyo ngayon, Nay?
Ako po, marami po eh.
<laughs>
Nakakayaman po, walo po sila.
Ah, walo po ba? So lahat yung pinag-aaral nyo, Nay.
Opo.
Nay, magkano po ba pag ganito, pag nagbebenta kayo? Pag maghapon, ilan na nabebenta nyo?
Kung minsan po, pag naubos namin yung tinda, mga 350, ganun po.
350 pesos maghapon. Pero magkano ho ang puhunan nyo dito sa lahat ng ano?
Ano po, makatubo lang po si nanay ng pambiling bigas, okay na po sa kanya.
Magkano yan?
400.
400 pesos. Okay, gagawin na natin. So, yun po, maraming maraming salamat po kasi bihira ang mga tao na may mabuting puso at nagbigay ng tulong kasi kahit alam naman natin na napakahirap magtinda pero nagbigay pa rin po kayo. Salamat po. Sige. Welcome to the brand new episode of the NJTV channel. Siyempre, itong episode na to, napaka-exciting. Tama, John?
Tama ka, Ninyo.
Siyempre, alam naman natin, no, in the past episodes natin, we traveled a lot. Pero this time, gusto natin gumawa ng isang bagay at isang storya na medyo makabuluhan. Isang storya na maaaring makatulong sa mga kapwa natin. Although ginagawa naman talaga natin yan dyan through medical missions at saka yung mga past episode natin na namigay tayo ng mga papremyo sa kalye challenge, right? Remember? Pero this time, ang gusto nating mangyari, mamili tayo ng mga nagtitinda sa street, no, mga street vendor. Gusto nating malaman ang storya, ang struggle ng buhay nila at of course, paano tayo makakatulong sa kanila.
Yes, today samahan nyo kami kasama ng the rest of the NJTV crew. Iikot kami sa Cavite at maghahanap tayo ng someone na talagang may bukal sa loob na kabaitan. Diba?
And hopefully, syempre, pag binigay natin sa kanila to, they can also pay it forward.
Yeah.
At bago tayo mag-start, of course, pakilala muna natin isa-isa ang mga bagong crew ng NJTV. We have Sexing Sexing Lexi.
Yes!
Hi everyone! I am hoping we can entertain you and at the same time inspire all of you para manood sa aming channel.
At syempre pa, hindi magpapahuli si Neds.
Yes, Ned.
Hi guys, my name is Nedrick. You can call me Neds.
At syempre pa si Jat Jat de Jarme.
Hello guys. I'm Joshua Jun de Arme. Call me Jat Jat na.
At syempre pa, meron tayo dito kay Samuel Tria.
Hello guys, enjoy lang sa panonood.
At syempre, ang hindi magpapahuli, the social media star, the sensational Ivan.
Hi, hello guys. I'm Ivan Dilema. Suportahan niyo kami sa mga gagawin namin content at Like, subscribe na rin, syempre. <laughs>
At syempre pa, don't forget to turn on the notification bell, guys. At syempre, eto na nga. Guys, here's the plan, no? Hanap tayo ng it's either balot vendor. Ano ba yung mga nakikita niyong vendor dyan? Isaw vendor. Kasi sabi ni Sam, panghapon na daw yung balot vendor. Tignan natin kung ano yung usually, kung sino yung mga vendor na street, any street vendors.
Street vendors, so siguro more food. Basta food.
Okay, so random vendors na lang.
Yeah.
Now, ang challenge kasi natin, bababa si Jat. Lalapit ka, Jat, and then mag-a-ask ka ng kung pwede ka niyang bigyan ng pagkain. Okay? Now, kapag binigyan ka niya ng pagkain, despite the fact na mahirap naman talaga ang trabaho bilang isang tindero. Pero kasi makikita mo kasi yung kabutihan ng loob ng tao kung bibigyan ka niya ng libreng pagkain. So lalapit ka sa kanya, pag binigyan ka ng libreng pagkain, saka kami magpapakita. Alright? Saka tayo lalabas, saka tayo baba. Ganun lang kasimple. Ang challenge talaga natin dito, guys, ay paano mo itatago yung camera.
At syempre, paano mo makukumbinsi yung merong pagkain na natitinda para bigyan ka ng pagkain? Yan.
Okay? So, syempre, dapat, Jat, ang itsura mo ay mukhang gutom na gutom ka. At mukhang pawis na pawis.
<laughs> Gutom na gutom.
At pagod na pagod ka na sa buhay mo. At sasabihin mo sa kanya na maglalakad ka pa pauwi ng Biñan.
Ganyan.
Yes.
Okay? So, now, syempre, kailangan meron tayo ditong t-shirt. Right?
Okay.
Malamang ito ang susuotin mo, Jat. At ang challenge natin ay paano natin itatago itong GoPro sa kanya.
Isukat muna natin.
So, ayan, siguro, stop natin, sir.
Okay?
Yan.
I-try natin.
Oo.
Okay, go.
Try muna.
Jat, oh, Lexi.
Wait, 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 wait.
Paano mo ngayon
Kaya mo na isuot.
Oo nga.
Yung tape eh.
tatanggalin muna yan.
Huwag mo muna.
Oo.
Ikakabit muna natin.
Kasi kakabit natin. Paano mo itatago yung ano?
Teka, baka hawakan mo dyan to.
Hawakan mo muna yung ano ni Jat.
Kasi para pag nabasag mo yan, bayaran mo.
Dito ka harap sa camera, Jat. Ayan.
Oh.
Oh.
Kumapit ba?
Tapos hilahin mo ganun mamaya pagtanggal.
Tapos, idikit mo sa balahibo sa kilikili niya para paghila.
<laughs> Okay.
Okay.
Eh, parang kayang itago.
Kaya ba? Kaya bang itago?
Ay,
O
Masyadong
halata eh.
obvious?
obvious, so
Halata.
Kung itim sana yung damit.
Tapos, bubutasan natin dito.
halata, bumubukol eh.
Halata. Kasi nakaangat.
Nasa akin.
So hidden cam na lang.
Hidden camera na lang.
Mula sa sasakyan o kaya yung isang tao na nanonood o nag-observe.
From afar.
Mukhang nagsa-cellphone lang pero nagre-record na siya.
So, ang tanong, paano natin ma-capture yun? Ned, baka gusto mo magbigay ng opinion dito.
Oo.
Paano po pag ano, cellphone? Para mas flat po kasi siya eh.
Kung cellphone.
Eh, hindi.
Mas, ano?
Ito, asan ba?
Ay, joke lang. <laughs> Uy, hawakan mo!
Okay.
Judge, mamaya pumabasag yan eh.
Okay. Kung cellphone, tignan natin, try natin cellphone.
Okay, game.
Pahiram nga ng cellphone dyan.
Kasi pag nagpawis yan, kusang pipindot ng cellphone eh.
Ay, oo nga.
Oh, hindi pwede.
Ha?
Hindi kaya, sir.
Ah, oo nga. Sige nga, itry mo muna. Pahirapan muna natin si Jat.
Hindi, boss.
Itapat mo, sir.
Pag <laughs>
Yan, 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 yan.
Tapat mo sa balahibo sa kilikili.
Ayan, parang sakto yan.
Oh.
Try, try.
Ang problema, pag nabasa ng pawis, ang plano na lang natin, Sam, ibababa namin si Jat doon sa unang kanto.
Oh.
And then, ibababa ka namin sa kabilang kanto. So, sa'yo na lang yung camera, yung hidden camera.
Yes.
And then, sa'yo yung isang hidden camera mula sa loob ng van, no?
Sasakyan, yeah.
And then, para sa ganun, kailangan lang makahanap ka ng pwesto na makikita mo pareho sila. Pero ang nakatago sa'yo ay yung microphone.
Madali na yan.
O sige, that's the plan, guys. Let's do it. Good luck.
Let's go!
Ayusin natin yan. Let's go, let's go, let's go.
Yes.
There you go. Yeah! Yan guys, lalakad na tayo, maghahanap tayo ng vendor. No, tingnan natin kung sino ang maswerteng vendor na makakasama natin for this episode.
Siyempre pa, the challenge starts now. Kailangan ma-achieve natin ang mission natin dito. Maghahanap tayo ngayon ng mga street vendor. Saan nga ba tayo makakita niyan? Matatanggihan nga ba tayo o sa unang pagkakataon pa lamang ay tatanggapin na kagad tayo ng mga makakaharap natin?
Yun, may nakita na tayo.
Ayan si Sam. Natatawa pa. Ayan <laughs> siya. Ayan si Sam. Bumibili na siya ng balot, guys. Ngayon, wala pa si Jat Jat. Si ate ang napili natin na mukhang karapat dapat. Ayun si Jat Jat, guys, sa kabila. Nagdadalawang isip pa siya kung paano siya papasok.
At guys, sa haba-haba na nilakbay natin, si Ate Balot Vendor ang nakita natin dito. At nakikita nyo naman dyan, nakapwesto na si Sam at nakabili na siya. Kailangan nyo munang bumili ng balot para sa ganon ay hindi tayo masyadong obvious pag pumwesto na siya at pinorma na niya ang camera natin.
Pwesto na si Sam. Hindi kaya napakalayo ng pwesto niya para ma-zoom ngayon.
Ang wish lang talaga natin ay hindi tayo matanggihan sa unang pagkakataon natin. Mapagbibigyan kaya tayo?
<laughs> Ito yung itsura ni Sam. Natatawa siya dun sa... <laughs> Natatawa.
Yung isa, nasan na?
Ayan na, ayan na, ayan na si Jat, guys. Ayan na. Action. Action. Ayan, tingnan natin kung
Ano nga kaya ang kakahinatnan ng best acting na ito ni Jat Jat? Matatanggihan nga ba tayo o mapagbibigyan siya sa unang pagkakataon pa lamang na ito?
Galing pa po ang Biñan. Baka may konting pagkain po kayong maibibigay. Kahit isang balot lang. Kahit isang balot lang po.
At sa pagkakataon nga na ito ay mukhang mahihirapang si Jat Jat kumbinsihin si ate dahil ang sabi niya ay binibenta niya ang mga balot na yan. At kahit anong pagkumbinse at best drama effort ni Jat Jat, mukhang hindi tayo mapagbibigyan talaga.
mukhang hindi tayo mapagbibigyan dito, guys. Tingnan natin. Okay, best effort. Best effort si Jat, guys. Best effort. Best actor.
Punta tayo doon.
<laughs>
Okay.
Okay.
At sa kasamaang palad, mukhang hindi convincing ang dramatic power ni Jat Jat, kaya next stop ulit tayo. Hanap tayo ng next vendor natin.
Guys, second attempt. Si Sam bumili ng
Busog na yan, boss.
Yan. Nakatalikod siya.
At dahil may nakita na nga si Sam na bago niyang prospect, pumosisyon na nga siya sa di kalayuang tricycle para maiposisyon na rin niya ang ating hidden camera. Si Ate Vendor na kaya ang karapat-dapat na mapa sa kanya ang ating regalo para ngayong araw na ito. Magwawagi na nga ba tayo sa pangalawang pagkakataon or for the second time around, masusupladahan tayong muli?
ayan na si Jat Jat, guys. Tingnan natin kung bibigyan si Jat ni nanay ng pagkain.
Si ate na kaya ang may butihing puso na tutulong kay Jat Jat.
Siya ng pagkain.
Hindi po akong, ano eh, nag-apply po kasi ako eh.
Zoom mo, nakikita mo ba? Ayan,
Salamat po, ate.
Baka may kuya gusto mo?
binigyan siya ng pagkain.
Mainom?
Sige, okay lang po kung sa inyo, te. Thank you po.
Ano, pagkuha. Pagkuha, ano.
Kanina pa po kasi ako walang kain eh.
Thank you na, kuya.
Oh, hawakan mo na yan dyan, ibaba tayo.
Okay lang po.
Sabi kasi yung may ari po nito, ano eh.
Salamat po. Thank you po.
Wala naman ako dadalhin, ha?
Oh, malaking tulong na po to sa akin.
Po.
Salamat po. Hindi pa po ako eh. No.
Binigyan pa siya ng inumin.
Opo.
Ay, alam niyo pa?
Thank you na po ah. Kasi pantay lang din po eh.
Sunod ka sa akin.
Thank you po.
Wala po si mother. Kay mother.
Okay lang po yan.
Nay, pwede ba kitang ma-interview, Nay? <laughs> Ako po si Nina sa NJTV kasi binigyan niyo po siya ng pagkain dahil kahit mahirap magtinda ngayon, bakit niyo po na siya nabigyan ng pagkain ngayon?
Ah, hindi po, kasi pag may nanghihingi naman po talaga, lagi namin pong binibigyan.
Sam, lapit ka sa amin.
Kahit po, ano, ito lang or yung palamig lang po.
So,
Wow.
Hindi naman po sa akin to, kay mother po to. Kaya lang, yung nanay ko po, nagluluto pa. Bali, pag nagluluto siya, ako muna pinagbabantay niya habang kasama ko yung mga anak ko.
Ay,
pero kumusta po ba? Ilan po ba anak niyo ngayon, Nay?
Ay, ako po, marami po eh.
<laughs>
Nakakayaman po, 8 po sila.
Wow.
Ah, walo po ba? So lahat yung pinag-aaral niyo, Nay.
Opo.
Ano po ba yung pangalan niyo ulit?
Diesel po.
Liezel. So, napakabuti po kasi ng puso niyo kasi alam naman natin, napakahirap ng buhay ngayon, napakahirap magtinda.
Ah, opo.
Pero si Jat Jat, despite na napakalaki ng katawan niya, <laughs>
siya pala boss, siya pala boss.
Kapag
Inupera pa niya ako ng tubig, boss. Bakit ako ng tubig, boss?
binigyan ka na IST. So, yung walong anak niyo po ba, ma'am, ay ilan na po ba nag-aaral doon?
Palamig po, sir. Ah, dalawa po, sir, yung college. Tas isa pong senior high na grade 11. Isa pong grade 9. Tapos isa pong grade 6 yun po. Tapos tatlo pong maliliit na babae.
wow.
Na nursery po.
Napakahirap. So, kayo po ba ay nakasama niyo pa rin ang inyong esposo?
Opo. Opo, sir.
Kasama pa rin ang esposo. Pero syempre, sa hirap ng buhay, kailangan magtiyaga talaga tayo,
Opo. Tulong lang po.
Spag, yeah.
magsipag talaga tayo. No? Syempre, magkano ho bang isang stick nito, Nay?
5 piso lang po.
5 piso. Eh, yung ano, kamote Q.
Ay, ano po, sir, balinghoy po siya eh.
Ah, balingan.
Kamote kahoy din po. 5 pesos lang po. Yun po kasi yung mga kaya ng mga bata dito eh.
Yan ba si nanay?
Ay, opo, si nanay.
Ito po ba yung nanay nyo?
Kanya po.
Good afternoon po.
Kanya po yan eh.
<laughs>
Tagapantay lang niya po ako habang siya po ay busy magluto.
Nay, magkano po ba pag ganito, pag nagbebenta kayo? Pag maghapon, ilan na nabebenta nyo? Konti lang nabebenta nyo. Pero usually mga nasa magkano po?
Ako, sir, ang nakakalam kasi ako po lagi nagbabantay. Ano po, minsan po pag naubos namin yung tinda at mga 350, ganun po.
Ah.
350 pesos maghapon. Pero magkano ho ang puhunan nyo dito sa lahat ng ano?
Boss.
Ano po, makatubo lang po si nanay ng pambiling bigas, okay na po sa kanya eh.
Okay na po.
Ay kami naman po tumutulong para po yung mga, minsan yung mga anak ko, hinihingi ng merienda.
Ah, okay. Oh, okay ka ba sa nakain mo, Jat?
Tulong-tulong po kami.
Okay, boss. Inalokan pa ako ng tubig eh.
Gusto mo ba na? Ano po bang tawag dito ulit?
<laughs>
Karyoka po.
Karyoka.
Yoka.
Gusto mo bang karyoka? Jat.
Sige, kakain tayo.
<laughs> Oh, yeah, may karyoka tayo.
Kakain tayo na, ha?
Sige po.
Tayo ng karyoka, karyoka.
Ay, kainin ko na yung binili ko na.
Pero,
So, Nay, ate, magkano po lahat-lahat yan pag binili?
Opo, opo, opo. Pag nauubos po, sir.
Pag naubos?
Opo, malinis po si nanay. May 400 po siya. Ganun po.
400 pesos po, Nay, ang nakukuha nyo.
kain tayo karyoka.
O, sige po.
Ang sarap!
Dahil dyan, Nay and Ate, dadagdagan ko na lang yung puhunan ninyo, no? Bibigyan kita ng, magkano yan?
400 lang po, sir.
400 pesos. Okay, gagawin na nating 3,000 piso. Yan.
Wow, thank you, sir!
Okay, okay.
Salamat! Thank you, sir!
So, yan, okay. So, yun po, maraming maraming salamat po kasi bihira ang mga tao na may mabuting puso at nagbigay ng tulong kasi kahit alam naman natin na napakahirap magtinda pero nagbigay pa rin po kayo. Ano po?
Opo, thank you po, sir.
So maraming maraming salamat po. But, syempre, hindi pa tayo meron dyan.
Boss, ang sarap, boss.
Meron pa tayong pag-grocery.
Wow. Ito.
O yan, Nay, may pag-grocery ka at saka may pa-vitamin C ka dyan, Nay. Ano po? Maraming maraming salamat po. Sige po. Salamat po.
Thank you very much po.
<laughs> Thank you.
Masarap. <laughs> Thank you.
Kayay mo na.
Mukhang nakakawa ba ako, Nay? Nay, mukhang nakakawa ba ako, Nay?
Salamat po. <laughs>
<laughs> Tatanong ko kung mukhang nakakawa ba ako. <laughs>
At syempre pa, nakakatuwa naman sa puso na nakapagbigay tulong tayo at nakakatuwa din sila nanay at sila ate dahil very thankful sila sa nabigay natin.
Salamat po. Sige. O yan, nakapagbigay tulong tayo.
Naka-play ba to?
Nakapagbigay tulong tayo ngayon sa ito mga ano natin eh. Naglalakasan kumain ng Kareoka.
Masarap, masarap, masarap din.
<laughs>
Tsaka banana Q, boss. Banana Q, may banana Q na taglilima.
At saka banana cue.
Galing, no?
O, kumusta? Kumusta yung experience nyo sa ano, sa ginawa natin ngayon?
Masaya, masayang makatulong sa mga taong nagtatrabaho ng patas.
Ikaw, Jat.
Hindi ako natuwa kay ate sa una.
<laughs> Kasi,
Nireject ako ni ate eh.
nireject ka. Nakakatuwa lang kanina nung nanghingi si Jat Jat dun sa pangalawang ano, sa pangalawang tindahan. Nagbigay kaagad si ate.
Oh, boss, inalukan pa nga ako ng ano, boss, eh, palamig. Sabi ko kay ate, sige po, tek, ikaw po, kung anong gusto niyo, tek, kung okay lang po. Binigyan niya agad ako.
Oh, deserving naman. Deserving naman si ate na kasama si nanay niya, di ba? Kasi mukhang nakita mo naman yung kanilang ano, talagang kinikita nila, binibili nila ng bigas, di ba? Kumikita lang sila ng how much? A day?
350.
300 pesos, di ba?
350.
Oo, 350.
350, oo.
So, deserving naman. Deserving si ate at si nanay.
5 piso isang stick, no, boss, no?
Oo.
Hirap ng ganon.
Hindi, tama nga. Pang ano lang yun, kumbaga yung ginagawa nilang trabaho, kumbaga pangkain talaga nila para may budget.
Pangkain lang talaga. Pangkain lang.
Iba yung budget nila sa panggastos sa mga pinapabaunan niya kasi mga anak niya, gawa, walo anak niya, tapos nag-aaral.
Walo, di ba? I think walo pa yung anak niya.
Oo.
Kaya, Ganun ang struggle sa buhay everyday.
Nag-aaral lahat. Ganun diskarte, ano, doon ako kumukuha ng pang ano yun, panggastos sa bahay yun, si nanay, yung
Bilib-bilib tayo sa kahit matanda na si nanay, no?
Siyempre, bilib tayo sa mga ganyan na nagsisikhay sa buhay, no? Kahit sa maliit na pwesto, para sa ganun mabuhay niya yung walong anak niya. Pero kanina, ano ba yung tinitinda niya kanina? Ano ba yung Kareoka ba yun?
Kareoka tsaka ano, boss?
Karyoka.
Ano ba yung banana Q na
Tsaka
Balinghoy na, no, balinghoy
taglilima?
balinghoy daw eh, na
na parang kamote Q. Pero balinghoy siya.
May ano nga, boss eh.
balinghoy Q.
Yung ano, di ba mga banana Q na ano, boss, yung malalaki, mga 20 yon.
<laughs> Balinghoy Q, tama.
Sa kanya, 5 piso lang siguro yun kasi maliit na banana Q lang yun, boss eh. Dalawang ano, sa isang stick, dalawang maliit na banana Q na hati na. Parang yung maliliit, hinati pa ng ganun.
Akala siguro ni nanay, no, nangangampanya tayo kasi sakto eh, may mga nangangampanya doon, nakita niya eh.
Pero isipin mo sa halagang magkano kita niya? 300 to
Pag
350 ang sales every day.
350 sa to 400 pesos sa isang araw.
naubos, boss, pag naubos.
Tama nga yun, pambili na ng bigas yun, tsaka pangkain na yun, 350.
Eh paano, boss, kung di niya maubos yun?
Sa walong anak tapos may anak pa siya na nagkokolehiyo. 'Di ba?
Oo, boss.
So talagang medyo paano nagkakasya, mahirap yung buhay.
Paano niya napagkakasya yung 350 a day?
So syempre, nakakatuwa naman na nakapili tayo ng karapat-dapat na tao na mabibigyan natin kanina.
Yes, tama.
Plus, meron pa tayong pag-grocery na binigay natin sa kanila.
Tulad nga eh, naka-grocery pa, no, tas 3K. Wow. Parang ano na yun, isang buwan ng budget ni nanay yun.
Isang buwan na budget na ba yan? Oo, malaking malaking tulong na yan sa kanila.
3K.
No?
Kasi wala namang luho ang mga magulang eh.
Oh, laki puno na yun. Baka
Ano na lang yun, kumbaga, pangkain na lang yun eh.
sa susunod, ay baka bukas, boss, iba na itinda nun. <laughs> Malaking banana Q na itinda nun.
Ano sabi sa'yo, Jat?
<laughs> Yung una, sabi sa akin nung una ni ate, sabi sa akin, doon ka na, sa iba, baka bigyan ka pa.
Oh.
Uy, suplada to ah. Umalis na ako. <laughs> Pag alis ko, sabi ko, baka makarinig pa ako ng mga masasakit na salita dito eh. <laughs> Sabi ko gano'n. <laughs> Umalis na lang ako eh. Pero kinukulit ko na rin siya. Sabi ko, te, kahit isang balot na lang po. Kahit isang balot na, nagan na ako eh. Nakulit na po kasi eh. <laughs> Sabi ko gano'n. Bigyan sabi niya, tinitinda po kasi yan eh, tinitinda yan. Doon ka na lang sa iba. Baka bigyan ka pa. <laughs> Sabi ko, makulit to si ate, wag na nga. <laughs>
Pakiramdam nung ano pakiramdam nung inaabutan ka ng labag, I mean, lubag, anong tawag? Ng kusang binigay sa yung hinihinging pagkain at meron pang libreng drinks.
Okay lang naman, boss. Masarap din, ano, masarap sa pakiramdam, boss. Kasi kala ko,
Kasi gutom ka na.
oo, gutom na rin ako, boss eh. Kala ko, i-reject pa rin niya ako eh.
<laughs> Hindi, syempre nakakatuwa na may mga tao pa rin na ganyan, na handang tumulong. Kasi syempre kanina, guys, si Jat, syempre usually ang tinutulungan mo talaga yung nakikita mong
Nagugutom, nakikita mo itsura. Eh, sa laki ng katawan ni Jat, guys.
Hindi mo ka nagugutom.
<laughs>
Natakot si Balot Vendor.
Hindi mo ka nagugutom. Ayun.
Hindi natakot yun, yung balot vendor na yun kanina.
Yun na una.
Oo. Kasi nasa loob siya eh.
Oh, boss, nasa loob na nga, boss eh, di ba?
Nakapwesto siya sa labas.
Nakaupo siya ng ano.
Iniisip niya siguro, baka pag lumabas siya,
Akala hold upper ka.
Ginagawa ko na, boss. Nilalapit ko kasi nga, di niya marinig yung boses niya, boss.
oh, lumalapit na to.
Nalapit na ako, boss. Baka isang ano na, gumagano na ako. Eh siya, gumagano na siya sa upuan, boss eh.
Akala hold upper ka.
Eh, ang payat niya. Nakabonet pa, nagano na siya eh. Doon na lang sa iba, baka bigyan ka pa. Gumagano na lang siya sa akin. <laughs>
At least, for today's video, for today's episode, no, naging successful tayo, nakatulong tayo sa mga kapwa natin. At syempre, masarap sa pakiramdam na yung mga natulungan natin ay yung mga tamang tao din. At of course, yung mga kasi kanina hindi naman natin alam na walo yung anak niya, 'di ba? So hindi
Tama na yun.
Yun nga, boss eh.
naman tayo ano,
Pagdating ko nga, boss, di niya nga agad ako, di siya nagdalawang isip na di niya ako agad bigyan, boss eh.
binigyan ka kagad niya.
Oo, binigyan niya ako.
Oo.
Sabi niya, ay, parang gusto pa nga niya ako pakainin ng kanin, boss eh. Sabi niya, eh, ito lang po yung may ano ko. Sige, kuha ka na lang po dyan. Gumanon siya sa akin. Kumuha ako tapos pagkain ko. Ba gusto mo ng ano, ng drinks, ay tubig, ganito. Sabi ko sa kanya, sige, ikaw na po bahala. Thank you po, malaking tulong na po sa akin to. At kasi kanina pa po ako hindi nakakain eh. Gumaganon pa ako sa kanya.
Okay, guys, nakita nyo, best actor si ano ngayon. Sa episode na to, si Jat Jat. Alright.
Yes. Thank you very much for watching. <laughs>
Don't forget to follow the NJTV. Don't forget to like, subscribe, and turn on.
Turn on the notification bell.
Turn on the notification bell.
<laughs> Thank you so much, guys, for watching TV.
NJ!